Ah, magandang araw mga kagulay, welcome back sa akin channel. Greggy Farmer nga po pala ulit to. Bali, nag-harvest tayo ngayon ng talong. Dito ka thirty-three harvest mga kagulay, last harvest na rin niya. Kasi bubunutin na namin mga kagulay kasi magsisimula na kami mag-harvest doon sa kabila mga kagulay, sa Biyernes. Biyernes ang simula ng harvest sa kabilang Calixto mga kagulay, yung nandun. Doon mga kagulay. Ayan. Kaya ito, ah, last harvest na siya mga kagulay. thirty-three harvest lang ang inabot niya mga kagulay. Yan siya. Bali, uh, pag-isipan pa kung anong ipapalit dito mga kagulay na hindi natatanggalin yung ano, plastic para maano natin yung plastic mismo, hindi na, hindi na tayo mag-aararo. Kumbaga hindi na rin tayo mag uh, papatrabaho mga kagulay. Kaya mag ano, baka sitaw o kaya kalabasa ang itatanim dito mga kagulay, bubunutin to tapos dun sa butas itatanim mga kagulay. Kumbaga single, kapag halimbawa sitaw, double row pa rin mga kagulay. Halimbawa pipino naman, double row pa rin mga kagulay. Kung halimbawa naman na uh, kalabasa, single row lang siya tapos uh, three meters yung pagitan. Kumbaga mayroong plastic na isang hilera na hindi hindi matataniman mga kagulay kasi three meters yung ano niya, yung pagitan niya mga kagulay. three meters. Yan siya. Ah, wala na rin naman siyang ano mga kagulay, hindi na siya naalagaan ng ano mga kagulay, kaya last harvest na natin siya mga kagulay. Papakita ko sa inyo yung last harvest niya mga kagulay. Ito one three to mga kagulay. one three. Ito, ito yung last harvest niya mga kagulay. Ito class B na to mga kagulay. Ayan. Class B. Bali dalawa. Bali siguro mga forty-five. Mga ganyan mga kagulay, mga forty-five kilos yung class B natin mga kagulay. Tapos last harvest na rin natin sa pipino mga kagulay. Ayan yung pipino natin. Ayan. Ayan ang ating pipino. Tapos yung class A natin mga kagulay ay one hundred, uh, one hundred thirty-five mga kagulay. Kasi siyam. Yan yung pang thirty-three harvest natin, last harvest natin. one thirty-five na ano mga kagulay. Tapos ito naman yung sitaw natin na bago na siya mga kagulay. Kumbaga nung nakaraan, last harvest na rin yung sitaw na doon, yung luma mga kagulay. Bali, bago na lang to. May tanda, may tanduay. Ah, pasensya na kayo doon sa tanduay mga kagulay. <laughs> Di, di ko napansin mga kagulay. <laughs> May tanduay pa pala doon mga kagulay. Pampagana daw ng mag, ano, mag-classify. Ito yung bago nating sitaw mga kagulay. Yan. Yan. Bali yung luma, wala na siya mga kagulay. Hindi na namin na-harvest, bubunutin na yon.
Uh, pag ano din kung anong itatanim ulit doon mga kagulay. Para magsabay-sabay sila dapat kasi uh, August o kaya July ay kailangan mabakante na to mga kagulay to. Para mga kahit dalawang buwan na mabakante siya mga kagulay na maararo. Ay ano pa lang naman ngayon, April. At na makalabasa itatanim natin mga gulay. Tapos mabab- dapat mabakante siya ng mga July mga kagulay para sa susunod na talong ulit mga kagulay. Maararo siya, malagyan siya ng chicken manure kung makakakuha tayo ng chicken manure mga kagulay. Lalagay dyan tapos aararuhin. Tapos patutubuan lang ulit dyan ng ano ng pangalan nito. Ah, damo. Tapos araruhin ulit. Tapos lalagyan ng ah, kwan siguro mga kagulay, ah, bago taniman ulit ng kalixto sa October. October kasi ang target na mataniman na naman ulit to mga kagulay. Bubudburan siguro ng mustasa mga kagulay. Base kasi sa pag ano ko, panonood ko ng mga YouTube o kaya sa ibang ano, mga, mga channel na hindi, hindi dito sa ano, Pinas. At uh, saka may nagturo din sa akin na kapag ganitong ano, na gustong taniman ulit ng talong, kumbaga para maano ulit yung lupa. Uh, yun nga, yung may isang uh, paraan, yun nga, ma, uh, magtatanim ulit ng hindi na siya solanaceous mga gulay. Ganun yung mga turo nila. Tapos halimbawa meron na siyang mga wilting kasi hindi naiwasan dito mga gulay, meron talaga. Pero hindi pa naman madami yung mga kagulay kaya uh, sabi nila, uh, tsaka base rin sa panonood ko ay sabugan daw ng ano ng uh, mustasa. Tapos kapag tumubo yung mustasa, patubigan at araruin ulit mga kagulay. Tapos yung tubig niya, para tanggalin ulit yung tubig niya mga gulay, paanohan doon sa ano kanal niya. Tapos painitan na naman, paarawan bago araruin ulit mga kagulay. Kumbaga para maano natin yung mga bacterial wilt mga kagulay. Kasi sa totoo lang mga kagulay, ang bacterial wilt sa totoo lang naman wala pa naman kasing gamot yan talaga mga kagulay. Pwede mo siyang ma-prevent, ma, uh, prevent mga kagulay para hindi siya lumabas. Pero hindi talaga namamatay mga kagulay. Kasi may mga nagsasabi na kayang patay rin ng ganito, kayang patay rin ng ganyan eh. Eh base sa uh, pagtatalong ko, hindi po. Hindi po siya basta nawawala talaga kapag sa lupa na yung bacterial wilt mga kagulay. Kaya nga doon sa panonood ko ng ano, siyempre gusto ko rin na talong pa rin yung may tanim ko sa susunod mga kagulay. Kaya nanonood ako ng ibang ano, tapos may maka, nakapagturo. Yun nga, yung sinasabi nilang Jap, ja, uh, Japan technology mga kagulay, ganun daw ang ginagawa. Ewan ko kung totoo. Pero yung nanonood ko, nanonood din ako, may napanood din akong ganun mga kagulay, hindi dito sa Pinas. Ganun nga, lalabubudburan nila ng chicken manure o kaya anumang manure dyan mga gulay. Tapos uh, sasabugan nila ng ano, ng mustasa mga gulay, tapos patutubigan, araruin, tapos yung ano, tubig-tubig siya mga gulay, paagusan siya mga kagulay. Kumbaga patutuyuin siya ulit. Kumbaga yung tubig niya hindi mo ipupundo doon mga kagulay. Meron daw ang ano, kaya tetestingin natin yung mga kagulay. Kumbaga prevention talagang kailangan mga gulay, kasi base sa ano ko din mga gulay, talagang walang gamot. Ewan ko lang kung meron, oh, may nagsasabing meron daw gamot, pero kapag bacterial wilt na talaga kasi ay sadyang hindi na siya matanggal. Okay lang yung mga eh, ibang pungus mga gulay, meron yan. Meron mga ano, pero kapag ano, bacterial wilt na talaga, yung iba nga hindi na tinataniman talaga. Kapag nakita nilang meron ng ano, meron ng bacterial wilt yung lupa mga kagulay. So ayun mga gulay, ulitin ko sa inyo, last harvest na to dito. Yan, nakikita nyo naman, hindi ko na naalagaan mga kagulay. thirty-three harvest lang inabot niya mga kagulay. Hindi katulad sa akin doon sa kabila mga kagulay, nung pinakauna kong tanim na umabot siya ng forty plus na harvest. Ito thirty-three lang mga kagulay, pero okay na rin yon. Salamat pa rin sa Panginoon at umabot ng ganun mga kagulay. Saka meron pa rin naman doon sa bago mga kagulay. Bale sa Biyernes, kapag gagawa ko ng vlog, vlog mga kagulay o kaya video, ay pang doon na sa first harvest ng uh, kasi ngayon forty-six days na siya mga kagulay nandun. forty-six, forty-seven, forty-eight, forty-nine, fifty, fifty. fifty days bago mag first harvest doon mga gulay. Although may, may kinuha naman ako doon na ano na paisa-isa, pero siyempre hindi naman yun ang first harvest niya mga gulay. Uh, kaya iaano ko na lang ang first harvest niya sa Biyernes mga kagulay. Biyernes na lang siya. Ayan siya mga gulay. Pati yung pipino, wala na rin doon mga kagulay. Uh, bubunutin na rin yon. Baka taniman na lang ng sitaw mga kagulay, para makuan talaga yung plastic. Saka hindi masayang yung mga ganito. Ito, ang plano talaga dito mga gulay, ito para hindi na rin tanggalin tong kawayan ay sitaw. Pero kasi sitaw pa rin ang ipapalit dun sa pipino. Kaya sobrang dami na ng sitaw kapag ano. Kasi dito mga kagulay, kapag umabot na ng three hundred na kilo ang sitaw na ma-harvest mo dito mga kagulay, ay mahirap na. Mahirap ng ano sa sobrang dami nagtatanim dito sa Caraga mga kagulay. Kaya hindi tayo pwede magtanim ng katulad dyan sa Luzon. Nagtatanim sila kung minsan kalahating ektarya, isang ektarya, mga ganun mga gulay. Pero dito hindi pwede yon mga kagulay. Gawa ng maraming nagtatanim dito. Ibig sabihin kapag maraming magtatanim, maabutan talaga natin yung uh, tagmura mga kagulay. Kaya tama na yung mga uh, one fourth na kilo na sitaw mga kagulay. Sa one fourth na sa ano siguro yon mga kagulay, uh, one five na ano, one three to one five na buto mga kagulay. Kasi yung one hundred, uh, one hundred grams na binibili ko na nakasalata na sitaw ay nasa uh, four hundred to six hundred Mga gulay. Ibig sabihin kapag four hundred tapos ano one hundred ay one hundred grams at sa ano, di ba lang, oh, mga nandun nga mga kagulay. Mga ang ano niya, ang one fourth niya mga nasa one five mga kagulay. Yun ang i-ano diyan, ipapalit diyan sa pipino natin mga kagulay. So yun, papakita ko ulit sa inyo mga kagulay yung yung ano, pang last harvest. Yun nga, siyam. Kasi kapag ten, one fifty, bawasan mo ng fifteen, one thirty-five mga kagulay ang inabot ng ating ano, ang ating last harvest dito sa uh, nung October twenty-two pa to tinanim mga kagulay. October twenty-two. Ayan. Ayan siya mga kagulay. Yan yung last harvest na Calixto natin na class B mga kagulay. Ayan. Ah, mga sabihin na natin forty-five to mga kagulay, tapos yun ay nasa ano, one thirty-five, tapos itong sitaw. Ayan mga kagulay. Ayan, panibago, wala na yung lumang sitaw mga kagulay. Ayan, ito yung reject natin mga kagulay. Yan, reject natin. Tapos yung nandun, reject din yun mga kagulay. Ayan. So hanggang dito na lang ako mga kagulay. Sa bago pa lang sa munting channel ko, huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Click nyo na rin po yung notification bell para updated kayo lagi sa gagawin kong video tungkol dito sa pagtatanim ko ng iba't ibang klaseng gulay tulad ng talong, pipino, sitaw, atsal, uh, kalabasa, sa palaya. Maraming maraming salamat po sa mga sumusubaybay sa akin. God bless po sa ating lahat.